Good morning, mga kasari. Ako ay maagang nag-open ngayon dito sa aking tindahan, guys, no? Dahil marami akong i-display. At ito ang aking store, guys, oh, close pa, so mag-open tayo. Ito mga i-display ko ngayon, yung napamili namin kahapon ni Mr., no? So guys, mag-open muna ako dahil 7 o'clock na, no? Magdi-display muna ako ng at least 2 hours dahil pumunta ako mamaya sa aming meat shop. So, ayan lang, guys, oh. Makikita ang aking garden. Ang garden na makalat at maraming damo. Dahil hindi nakapag, ano guys, hindi nakapag linis. So din guys, i-open natin. Ang dami kong trabaho, guys. So yan guys, oh, yung aking i-display mamaya. Oo, mag-school man si Tita.
Again?
Oo, school again. You know? Hi! It's Ben Marco! <laughs> Nagtaas na itong ano guys, itong mga Tanduay. So kailangan ko pang i-update ang mga price niya, guys. Excuse me. Excuse me, excuse me. Oh. Ang iyong laptop.
Maybe tiking ng water. Hingi kay Ate King ng water. Hello, mga kasari, good afternoon, no? Dahil 12:27 na ng tanghali, guys. At ako ay narito pa, nandito pa ako sa bahay, no? Hindi pa ako tapos, guys, no? Naglinis, nag-display at naglalagay ng mga presyo dahil nag-update ako sa mga presyo dito. So eto, guys, oh, marami pa akong isasabit dito sa aking hanger. Diyan, yung aking mga coffee. And then, meron pa ditong mga bath soap at meron pang mga mayonnaise dyan, guys, no? Kailangan pa yung lagyan ng presyo. And then, eto, guys, ay dadalhin ko pa sa tindahan. Ako na ang magdadala nito, guys. Ako na ang magdadrive dahil nandoon si Mister at ang aking dalawang anak ay may mga event, no? Yung aking anak na lalaki ay may event at yung isa ay may pasok, no? May klase yung aking anak na babae. So ang narito lang, ang nandito sa bahay ay ako lang at yung aking apo at ang kanyang yaya. Pero guys, kailangan ko na talagang pumunta sa aking meat shop dahil aasikasuhin ko pa yung mga deliveries doon at eto ay dadalhin pa at marami pang kulang, guys. Mag-grocery pa ako dahil wala na akong mga sardinas na green at saka wala na rin ako mga Nescafe. Nescafe na 25 grams. Maraming kulang dito banda, guys, oh, at yung aking mga chichirya. So kinakapos talaga ang aking oras, no? Hindi kinaya sa aking mga, hindi kinaya, kinakapos tayo sa oras. Ito, i-display ko pa yung tissue doon. Yan, guys, kinakapos talaga si Ate Gina ninyo sa oras. So kailangan nang pumunta na ako sa meat shop. At eto pa rin, guys, oh, dinidefrost ko ito dahil marami na, makapal na ang kanyang ice. May ice cream pa dyan, guys, pero hindi pa siguro yan matutunaw, no? So eto lang, guys, ang aking update, no? Gusto ko sanang mag sari-sari store tour dito sa aking tindahan pero hindi pa ako tapos, guys, at marami pang i-display at madadagdagan pa ito mamaya dahil ako ay mag-grocery pa dahil maraming kulang, guys, no? Pangit tingnan pag maraming kulang. Yung aking mga soft drinks na maliliit ay wala na, yung swak to. Pero meron pa ako doon sa meat shop, guys, meron pa akong Coke mismo. So yun lang, guys, muna dahil ako mag ano pa, mag-prepare pa ako para pupunta na naman ako sa aking meat shop, guys, dahil ikatatlong araw na ngayon na wala ako doon. So yun lang, guys. Thank you for watching.